Nag-uuwi ng probinsya, oh. Ang dalawa.
Hi guys! Hindi ako makita ya.
Ayan. Si Lex. Wow. Alright. So dati dyan tayo sa Tarlac eh, no? Ngayon, dito tayo sa C L E X. At tayo dire-diretso hanggang Cabanatuan. Ganda nito guys ng daan niya. Kita nyo. Napakaganda. Oh, bless, bless. Guys, pagka dumadating kami sa province, kailangan mag-bless.
Hello.
Oh, parang ayaw pag-blessin ng...
God bless.
<laughs> Nag-bless ka sa lola?
Nag-bless na and fish.
May jowa ka na ba? Napipi na, napipi. Guys, good morning. Mukhang may sinasabi bilang ko eh. Teka. Hindi niya yata alam na vlogger yung kausap niya eh. Ito, yung bilang akong babae, mas mukhang bata pa sa asawa ko.
Bastos.
Totoo naman.
Parang si, ano eh, si, si Jane.
Turuan mo mabuti yan na yan. Talagang walang alam na yan.
Tawa na kami kagabi, ay kahapon kasi punta kami ng S M na yung Q R code kailangan pala.
Oo. Eh
Oh.
Habang pumapasok kami, baka raw ma, ano, hindi ana, hindi raw ako maniwalang ako si Nicole.
ngayon, si kay Nicole. <laughs> Hindi ka maniwala.
Oh.
Sa bacon lang daw na nanay ko yun. <laughs>
Nakabayad na ba ako?
Ito pa, magsukli ka na.
<laughs> Hmm. Okay. So ito guys, hanapin niyo si at ate. Anong pangalan mo ate?
Ano?
Okay, Ate Ann ng Mobile Core. Ayan, dito sa S M Cabanatuan. So, siyempre, pag tayo ay mag-ano, bibili ng items, kailangan natin pumirma.
Yes.
Okay.
Meron po. Wala na pala. Naka ano yung Ah. Ano sir, pangalan ng YouTube channel mo ba yan?
Okay, ito. Sinulat ko na nga eh. <laughs> Guys, tingnan mo nakakatawa. Oh. Naisip ko, di ba? <laughs> Baka sakaling hanapin tayo ni ate. Okay, Baby G and family.
Mahihirapan ka dyan, sir, maghawak-hawak. Bumili ka na ng ano.
Oo nga, eh, naghahanap din ako eh. Meron ba kayo?
Ayun po. Po, yung gano'n namin, yung pang-vlog talaga. Mangangawit ka dyan, sir, pagka
Nasira kasi yung gano'n namin eh. May gimbal ba kayo?
para hindi malaglag.
Oo.
Okay na, sir.
Yun nga. Sundin niyo yung ano, yung advice ni ate ah. Yung narinig naman natin dito eh.
<laughs> Baby G and family.
Okay, shout out muna kayo ate ah. Para ano.
Ah, si Baby G.
Baby Shout out po sa pamilya namin.
<laughs> Shout out. Anong family niyo ate? Apelido?
Pamilya Mungkal po.
Montal?
Mungkal po.
Okay, so yun nga.
Shout out po sa inyo.
<laughs> Shout out. Okay, salamat. Ate, salamat ha.
Thank you. Thank you po. God bless. Bye-bye.
God bless. Sobrang taas na pala ng kainan dito. Nakakailang akyat na kami ha. Nakakailang akyat na kami ha. Ay nako, sarap. What is this? Hihintay pa kami guys ng pagkain namin. Tita, ano bang in-order nyo? Crispy pata o crispy papa? Crispy papa.
Crispy pata.
Yeah. <laughs> Mabili yung ano mo kuya. Ay, amen. Yeah, sarap. Saka yung suka nyo, masarap ah. Saka parang unli, no? <laughs> Good morning! Ngayong araw, inutusan ako ng biyanan kong lalaki na ipakarwas yung kotse ni Alit. Matik.
Sino ba yan?
Ah. Oh, vlog.
Ah, vlog.
<laughs> Ingat kayo. Ayan, Tita Flor. Ingat kayo.
Bye-bye.
Bye-bye. So, try natin i-drive. No. Oh? Tumutunog. Tumutunog. Sinaksak ko yung susi. Bigla siyang tumunog siguro dahil sa pinto. Alright, nawala yung tunog. So, yun nga. Malamang sa pinto lang yun. So, start na natin. Kailangan nakatapak sa preno.
Nakapantulog pa.
Yapan pa.
Kung maitsura ko mukha ba akong ano?
Ang biyanan ko.
Hindi ako naligo. Ano po?
Ha?
Ah, di ka pa ba naligo, te? Para akala ko naligo.
Oily daw. Oily daw.
Ay, parang wala tayong aircon tayo. Ba't parang ang init?
Ah, ito yan. Pinipihit lang daw yan eh. O, yan. Try natin ha. Kung papalamig natin.
Hindi na, lumamig na.
Ah, Baby G, sama ka?
Hindi, malamig na.
Ayan, nalang yelo yan.
Waiting lang tayo sa uh, underwash.
Bye, andarwas din daw to.
Ninong Dindo ko. <laughs> Be-bless tayo. Ninong! <laughs> Nak nakita ko yung ninong ko.
Sige, kinakapatid at uh,
Be-bless lang ako.
vlogger pala!
<laughs>
Ganun ba? Nagpapalinis ang ninong mo.
Hello! <laughs>
Hello, siya po yung si ate. Pangalan mo ate?
Rose Veneracion.
Ate Rose Veneracion. Yeah.
<laughs>
Siya po yung uh, may owner, no? Itong G B uh, Car Wash.
Car wash.
Okay, so alright, dito na kayo.
Dito na kayo magpalinis. <laughs> Malinis ang aming car wash. <laughs> Lahat nandito.
Ah, kompleto.
Marami ngayon naka, ano, nakapila.
Maganda.
Ayan. <laughs>
Ah, marami silang ano ngayon, customers.
Uh, pila-pila na.
Kasi uh, once ang isang negosyo is pinupuntahan ng mga customers, maganda yung service.
Ay, thank
Ate, so tapos na raw yung ano natin, yung thank you. Yeah, baba tayo. Uh-huh. Ah, naka ano pala si Kuya doon. Ah, alis na. Tara. Tayo kala Nana sa Neng. Tayo dadaan. Ito. Ah. May tao ba dito? Tingnan natin kung may tao. Ah, wala. Ano dyan? Pasok. Sarado lang. Tingnan natin kung may tao. Sarado eh. Tao po!
Ayan, tinawag na. Tingnan muna tayo. Hi! Ah, sila Nana Saning. Oh, wala. Nasa? Tarlac sila, Nana, ano. <laughs> Ito po si Nana Ustina. Hello. Bless, bless. Oh, yeah. <laughs> Wala si Joy, namalengke eh. Dumaan na muna kami. Mamaya kasi punta kami na. Yan oh. Isang maliit na bahay. <laughs> Isang maliit na kubo. <laughs> Ah, dito kami nakatira dati.
Ay, tayo humingi din na.
Hi!
Ay, may bata dito.
Merlin! How are you? Sino yan?
Ay,
Mayor yan. Mayor yan?
ay, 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 bata, may lollipop ka.
Hi!
Manasenda mo.
Dumaan na Santa Claus. Yung reindeer. Ang... Sige, una na kami. Ingat kayo lagi.
Sige.
Okay naman kayo ba? Bye. Okay, let's go. Alright.
Thank you guys again.
Mamaya, ano bang surprise natin, Papa, mamaya?
See you soon. Uh, mamaya, we have another, uh, yeah.
Unboxing. Unboxing. <laughs>
Yan ba yung, yan ang talent ng Agustin. Agustin yan. Ah, may nag-text. <laughs>